Ya Allah, ya assalamualaikum. Walaikum salam. Kif halak? Alhamdulillah. Inti zen? Aywa, alhamdulillah. So, ito pa yung <laughs> paano ako mag-Arabic. So, these are the basic greetings that I know I've learned from staying here in the United Arab Emirates. Although, hindi po ako fluent mag-Arabic. Fluent ka lang mag-Arabic if you are staying as a domestic helper and may mga kids. Kasi sila ang magtuturo sa'yo kung paano mag-Arabic. And after learning and listening to these kids, makukuha mo na yung twang. Ang tawag sa pagiging fluent, maa-adapt mo the way they speak with a twang. Kuhang-kuha mo yung twang nila na pagsasalita is, halimbawa is, masa al khair, sabah al nur, sabah al khair. Parang may plema sila dito when they are speaking. Ganon po yung twang nila. Twang ang tawag doon. 'Di ba? So, yun yung mga basic na alam ko. Oh, salam, masalam, yun. Masalama, bye, peace be with you. Sabah al khair, sabah al khair. Yung ganon. Sabah al nur, good morning, masa al khair. Good afternoon naman yun. Yung mga basic na alam ko. And introduction is Ana Isma, ang pangalan ko ay ganon. So, yun lang yung mga napaka-basic lang talaga at wala akong katwang-twang, 'di ba? But at least naiintindihan mo na I learned just these things, these basic Arabic when I was working as a caregiver in Abu Dhabi, okay, International, the Seven Emirates. So, nalaman ko lang kasi most of our patient is local. They are called the Emirati people. So, at least pag nagre-greet ka, papasok ka, "Assalamualaikum, baba, assalamualaikum, mama." Ang tawag naman sa matatanda dito is mama at baba. Wala po. Yung mga bata lang, doon mo lang, madam, at ganon. Sir, ganon. So, yun yung mga basic na alam ko. And I learned the medical terms like hafada, bukhar. Bukhar is nebulizer, dam is dugo, and sukar is sugar. Kasi kailangan mo malaman wherein you need really to know these basic Arabic. And ikaw, bago ka pa lang na gusto mong mangibang bansa in Middle East countries, you have to know these basic language like introduction, greetings, numbers, animals, colors. These are, and then the buildings like Mustashfa. Yes, mustashfa is hospital, madrasa is school, ano pa? Ano ba yung office nila? Maktab. Oh, yeah. Ana inti maktab. Baden hada, sir. <laughs> Yeah. Oo, maktab is an office. Madrasa is school. Mustashfa is hospital. Those are the basic na kailangan na natin malaman. Or when it comes to numbering naman, says sifir, wahid, itnan, talata, arba'a, khamsa, sitta, sab'a, tamanya, tisa, ashara. Yung numbering nila dito is challenging. You know what? Hindi sa wherein we always start from the right to left. 54, arba'a khamsin. Mauna yung 4 bago yung 5. So, 55, khamsa khamsin. Sitta khamsin. Sab'a khamsin, 57, yung mga ganun, baliktad po. Wahid miya, 101. Miya means 100. Ganon. So, napaka-challenging, but we need to learn. Kasi, especially when you have a diabetic patient, kailangan talaga alamin mo yung number. Natatanga-tanga ako sa mga numbering naman talaga. And when it comes naman sa colors, dahil mahilig silang magdamit ng itim, aswad, abyad. Aswad is black. Abyad is white, bunni is brown, ahmar, ahmar. <laughs> Azraq is blue, ahmar is red. Yung mga ganong bagay na talaga naman. Naku, Diyos ko, nag-aral ako muna ng ano kasi nakalimutan ko na talaga sila. And when it comes naman to fruits, di ba? Alam nyo, kailangan nyo fruits. Atini, ana irid akil, moos. Baka sabihin mo, "Ha? Ano yun, moose? Baka mouse. Gusto niyang kumain ng mouse." Ana irid, gusto kong kumain ng moose. Ano yun? Baka mamaya, maghuli ka pa ng moose at ibigay mo. Moos is banana, ananas <laughs> is pineapple. Tapos, yung watermelon is, ano nga ba yung watermelon nila? Watermelon is batik. Batik ang ano nila. <laughs> So, ang dami natin. O, di ba? So, yun yung mga prutas nila na basic lang naman. Alamin mo yung mga basic na ano bang kinakain nila. Ay, yung mga prutas nila dito, pears, tapos, hindi ko alam, Ang basic lang na alam ko is yung mga watermelon, tapos yung bortukal, orange, kasi mahilig silang kumain. Atini hada bortukal, ana irid ana akil bortukal. O, di kaya ibibigay na irid bortukal, i-offer nila. So, bortukal, orange. And then, of course, we have here, dahil mahilig silang kumain ng sheep dito, dapat alamin mo rin yung mga pagkain nila dito. What is sheep in Arabic? Karuf, jam. Oh, yung pinaka ano, baka sabihin nila, "Yalla inti ro barra, bedin ana irid shufi jamal." Baka sabihin mo, ha, lalabas daw kami para tingnan kung sinong taong Jamal. Jamal po sa kanila ay ang pinakakilala dito na nakatira sa disyerto, which is the camel. Okay. Yung <laughs> I have two humps. <laughs> Yun yung mga kanta nila, di ba? Bakara, cow. So, pag bumibili ka ng cow milk, yung mga gatas, nakasulat doon, bakara. <laughs> Dijaj, <laughs> yung mga ganyan, mga manok. <laughs> Ay, nako, Diyos ko. Ana irid baden akil. Yun, manok daw, yun. Baden ana shufi jamal. Inti ro barra. Baden ana irid shufi jamal. Lumabas tayo at gusto kong makita ang camel. <laughs> Ay, at least may mga naiintindihan na ako, di ba? So, those are the basic things that we need to know for us to communicate, di ba? Paghandaan natin. Pag alam mo nang nag-a-apply ka, go at YouTube. Meron na po sa YouTube. Or di kaya if you have friends there in the Middle East countries, you need to ask them the information that you want to know. Hindi yung mga kaibigan mo na, "Oh, ano, maganda, bakit gumanda ka dyan? Bakit ang puti-puti mo na? Ito ba, naglalakwatsa kayo?" Alam nyo kung bakit gumaganda, feeling ko kung bakit nyo sinasabing gumaganda yung mga OFW is they are staying the whole no off whatever, they are wearing clothes na lahat, lahat covered. So, how could they not be ano, medyo pumuti? Eh, lahat natalukbungan, lahat nakatago, mata na lang kung pwede or mukha. Diba? Bawal na bawal po dito ang maglabas ng buhok, especially when we are working with the Emirati or the local people. O, diba? I experience it kasi bawal kaming makipag-usap sa mga asawa nila. Diba? Bawal kang makipag-usap na nakimata mo sa mata. Itong nakaano ka lang. Yeah. Aywa, sir. Shukran. Afwan. Masalam. So, those are the basic things na kailangan malaman natin bago tayo mag-apply or bago tayo lumipad sa Gitnang Silangan. Okay? Yun lamang po. Much love. God bless sa inyong lahat. And sana follow na po kayo. Thank you so much.